Oh! <laughs> Mga tolls and friends. <laughs> Pauwi na ako, pauwi. Uwi na tayo, pauwi na ako kasi gutom na. Magkakain na tayo. Nandito na ako sa bahay. O, tingnan niyo. Pakita ko sa inyo bahay ko. Ha? Na, yan ang bahay ko. Simple lang bahay ko, pero masaya yan. Simple lang. Ayan, dito na tayo. Kain na tayo. Mananghalian. Kumain ka na? Okay, kumain mo na.
Una ko pa.
Ah, nauna na sa kumain. Nauna na sa kumain. Ginutom na siguro. <laughs> Kain tayo sa akin.
Utangan pa kita sa ano?
<laughs> Kain tayo mga tolls and friends. Ara.
Isda, isda.
Ang ano lang. Miming. Kain kami. Miming. Kain ka. Yan si Kuming, oh. Si Kuming. Huwag ka dyan, doon ka. Ba't yan ka doon? Kakain ako. Yan. Yan, upo, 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 upo. Yan, kain tayo. Kain na naman. Ang akin ulam ay adobong pato. Yan ay yung pag-birthday ni Edison, di naubos. <laughs> Kaya yan na lang ulamin natin para tipid.
Ano di? Kailan kita.
Kanin. Meron kaming isda pero bukas na lang siguro, mamaya. Yan o. Uy, wala ta Diyos. Hindi nakabili ng Diyos, nakalimutan. Wala kang Diyos dyan. Kalimutan, no?
Hmm.
So, bago kumain, mga tolls and friends, pray muna. Lord, thank you sa mga grasya ng atong Lord sa sining uh, adlaw. Sa itong araw na ito, Lord, nagpapasalamat ako sa iyo sa ulam kanin. Sana hindi po kayo nagsasawa sa pag-support sa amin, sa lalo na sa mga pagkain, Lord. Sa ulitin, maraming maraming salamat. Ay sa ang sala ni Jesus, Amen. Ayan. Kain na tayo.
Kaya na magkakagisi.
Adobong pato. Yan. Adobo. Pinatuslok mo lang gali ko na.
Suskok sang.
Isang plat niya screw.
Ah, hambal gise. Para magpantay ang mga ano gidya.
Para makakuha niya. Kaon sa pato. Hindi siya.
Kaya na. Ay, di sa kauyong guro. Nabawaan siya.
Ayaw kumain ni Miming ng pato.
Ba't kaya? Adobong pato yan, ayaw mo? Yung lumambot, no? Ayos.
Mm-mm, pahumok ko pila ka bisis. Ay, butang ko bitsin. Bitsin, ari mo. Ano, toy. Toy.
Mm, ayun.
Aray mo to yun. Hmm, humukumok na lang.
Mm. Maamoy yung nabili mong bigas. Anong bigas yan?
Ang laon.
Maamoy.
Ang gaano, tatlo ka bisis ka niya. Hmm.
Parang init na.
Ay, amoy bulugan, ano pa na, thirteen.
Maraming salamat sa panood. I salute you all. God bless.
Ano?